Yan guys. Umpisa na guys. Rescue tayo guys. Ayaw umaandar eh. Kaya ito. Nag-snow na tapos dito tayo. Yan. So ayaw umandar to eh. <clears throat> Yan, tignan natin connection niya. Ground. Tsaka positive guys. Yan, ito yung dahilan na ayaw mag-start. Ang ginawa ko dito ay ano lang, chinarge muna yung battery, tapos visual check. Kasi ayaw tayo magtagal dito eh, kasi napakalamig dito sa labas. Kaya yan. Battery <clears throat> connection. Yan, yung concern po nito ay pumipitik lang eh, minsan ay walang power yung on ng susi. So charge ko muna yung battery. So, lumalamig na eh. Ayan, so meron ng mga snow dito. Kaya sarado ko muna. Sarado ko muna para ayaw mabasa. Yung. Ano to guys? Caterpillar. Yan. Sarado ko muna to para hindi mapasukan ng snow. Yan. Yan. Okay, so pasok muna tayo kasi lumalamig na eh. Yung yan. Okay. Update lang kay negative 10 degree. So hindi pwede magtagal sa labas. Kalamig. Yo.